Ano po yung findings natin initially, sir, dito?
Siyempre, ang tinitignan natin dito, gaya nito ngayon, may nakita tayo ng mga repair. So, ibig sabihin, nagkaroon ng, ng damage. So, we're inspecting lahat ng mga, ng mga projects dito ng uh, Discaya and yung, yung fifteen na contractors na pinangalanan po ng ating mga presidente during sa Ulat sa Bayan niya.
Sir, ano po reaction natin na wala pong dalang plano na pagbabanggaan po sana ng mga itsura or yung, yung um, specifications na actual nating nakukuha at yung nasa actual na papel? Wala pong dalang plano na pagbabanggaan po sana.
Ang mangyayari dito is uh, may maiiwan dito na mga kasama namin na engineers. Uh, katuwang nila yung uh, P N P, yung A F P, babalikan nila ito, uh, titignan yung, yung plano, uh, parang sa ganon, doon nila ngayon ibabangga kung tama ba yung, ano, yung, uh, yung location, and then doon din nila titignan kung yung mga specifications na in terms of uh, materials ay nasunod din. Hanggang matapos nila yung ano, yung, uh, yung mga projects na, na nakalagay doon sa mga uh, target nila na iimbestigahan.
Yung sabi niyong target, eh, mga ilan, sir?
Uh, at least mga fifteen siguro na, na mga projects out of the uh, maraming mga projects na nagawa rito uh, from twenty sixteen hanggang twenty twenty-five.
Sir, clarify ko lang yung mga bibisitahin natin sa Laoag and uh, Vintar. Flood control projects din ba?
Uh, hindi, yung iba is yung mga ano, mga uh, street lights, solar lights.
Ano pong meron sa mga street lights po, sir?
Uh, titingnan din natin kung uh, tama ba yung uh, distances, titingnan natin kung uh, uh, yung sa specification ay ganun din. Kasi meron kasing detailed engineering design lahat yan eh, ng mga project. So doon ibabangga yung ano, yung uh, yung actual na ano na natapos versus doon sa nasa plan.
How about yung presyo, sir, ng per unit ng mga solar light? Titignan niyo rin po ba yun, sir?
Uh, definitely kasama yan sa mga uh, i-check.
Sir, clarification, nabanggit niyo po kanina, lahat ng projects dito ay under Discaya. All projects or lahat ng project na inikot ninyo today?
Uh, lahat ng project na inikot natin dito are ay Discaya, and apparently, sinasabi ng mga engineers natin dito is uh, majority dito ay Discaya na project.
Ah, so yung ibang project.
So iba-ibang company.
Sir, any assurance, assurance na fair yung investigation kasi nasa Ilocos Norte yung area, sir.
Uh, definitely ano yan eh. Sabi nga ng ating uh, presidente is uh, we need to investigate. Hindi lamang ang purpose ng pagpunta rito ay para makapag-file ng kaso. Ano. Tinitignan din natin yung kabuuan ng area because uh, we will be also recommending to the President paano ba natin maiwasan ang mga pangyayari na to. And itong area na to is part of the eighteen na major river basin na in-identify ng nila Secretary uh, Babes Singson na sana ay uh, gagawin ng parang magiging catch basin ito, parang sa ganon yung mga tubig na uh, parating pagdating ng tag-ulan maiipon para magamit sa iba-ibang bagay like mga farmers, uh, yung uh, pwede rin magamit sa mga even sa ano, sa irrigation, di ba? Even sa yeah, potable water. So lahat is ano. Kaya nga ang plano diyan is uh, yung eighteen na major uh, river basins na in-identify nationwide, parang doon yung papunta yung ano, yung recommendation ng D P W H as well as yung I C I siguro.
Mm.
Bale, ilan po yung flood control projects sa Ilocos Norte, sir?
Dito yung uh, yung uh,
Oo. All in all, flood flood control projects sa Bicol, mga ilan?
No. <clears throat>
uh, more or less mga mga one hundred fifty na uh, flood control projects.
Amounting to?
Uh, more or less mga nine billion.
nine billion? Million.
Billion.
Billion.
Uh, from twenty sixteen to twenty twenty-two yan.
Ano ba yung mga implementing agency nito, sir? District level, regional level, or national level, sir? Ng D P W H?
I- implementing ng
Agencies.
Iba-iba po. Uh, meron pong proyekto tayong uh, pinuntahan, region ng regional office ang nag-implement. Meron rin po na district uh, office naman. Yung tanong po na kanina na tungkol po sa bakit walang plano na dala, uh, wag po kayong mag-alala kasi ang uh, kabilinan po ni Secretary Vince ay bigyan ng full access ang uh, I C I sa investigation na ibinib na gina, sinasagawa. Ang full access na ito po, hindi lang po sa central office, maging sa regional office po natin at saka mga district engineering offices.
Mm.
So wag po kayong mag-alala tungkol po doon.
Yusek, matanong ko lang po, bakit po majority dito ay under Discaya? Um, what happened po sa bidding? Bakit sila yung, can you give us a brief um, background or context?
Hindi po natin masabi kasi ang uh, tanging uh, basis po natin sa ngayon ay yung mga records na <clears throat> nasa database po ng uh, central office at yung mga records ng ating regional and district offices. Kung bakit sila ang uh, nanalo sa sa bidding ay hindi po hindi pa natin masabi sa ngayon.
Titignan din po ba yan, sir? Kung bakit maraming Discaya na nanalo dito sa Ilocos?
uh, yes, that's part of the investigation natin na kinakandak nationwide.
Hmm.
Sir, okay. So sa Makatwid, sir, may nakita na po ba kayong substandard? Oh, sorry, or um, ghost uh, project dito sa Ilocos Norte as of now?
Project.
Ah, siguro by inspection lang, ano, the mere fact na may mga repairs na nagawa dito, so more or less is parang siguro hindi maga- maayos o maganda yung pagkakagawa ng mga flood control gaya nitong ah, huling tinignan natin dito.
Mhm. Sir, sabi po kasi may mga magki-Christmas sa loob ng kulungan. May mga masasabi po ba na involved dito sa mga flood control?
Ah, yan ay ano, ah, makikita natin kung ano, depende yan kasi sa ano, ang I C I kasi once na nag-recommend yan ng ah, nag-refer ng case, ah, yung detail niyan is nasa ombudsman na ho. Kasi ah, sila po yung magre-review kung ano yung mga mga kaso na isinampa ng ah, ng I C I together with the P N P, N B I, and the, the D P W H. So titingnan kung ano, kung may probable cause din. Isasampa yan sa Sandiganbayan for the issuance of warrant of arrest.
But from your end, sir, from the I C I's end po, possible po ba kayo mag-file ng kaso or recommendation na mag-file ng kaso?
Uh, on the part of the I C I, ang ginagawa natin dyan is uh, we refer that to ano, lahat ng mga iniimbestigahan ng uh, ating kapulisan, N B I, uh, pupunta yan sa I C I for review. I-review kung tama yung mga ano, mga case build up, and then i-endorse naman ng ano ng uh, I C I together with the D P W H, and then uh, ombudsman ngayon titingnan kung may probable cause, sila ngayon ang magsasampa sa uh, Sandiganbayan or sa D O J.
Okay.
Sir, meron po ba kayong time frame sa pag-imbestiga at pag-inspect sa mga uh, flood control projects sa buong Pilipinas?
Ah, oo. Ah, ang time frame namin is ano yan, siyempre depende sa weather, depende sa sa availability ng ano ng mga tao na sasama sa amin. As of now, ang mga sumasama sa is uh, D P W H. Ang lagi kong kasama rito si uh, Usec Bisnar, and then yung uh, P N P, yung A F P. And uh, depende rin yan sa availability ng aircraft na gagamitin, which is being provided by the uh, Armed Forces of the Philippines through Secretary Gilbert Teodoro.
Uh, yung uh, tanong kanina tungkol sa ano, ang sa mga napuntahan po natin, wala po tayong nakitang uh, ghost uh, project, uh, ma'am. <clears throat> Pero gaya po ng sinabi ni Gerald Azurin, hindi lang naman po ghost projects ang uh, tinitingnan ng I C I. Uh, kasama po dyan yung mga substandard at uh, iba pang mga, at hindi lang po flood control projects, lahat po ng infra, infrastructure projects ng uh, D P W H ay saklaw ng uh, investigasyon ng I C I.
Salamat po.
Ah, siguro ang ano diyan is ah, sabi ko nga is ah, nagdidepende kasi kami sa availability ng ano ng, ah, ng aircraft, and at the same time lahat naman ay pupuntahan natin eh. So nagkataon lang siguro na nauna yung iba, but uh, definitely uh, with the desire of our president to really uh, solve itong uh, problema na ito, lahat po ng ano ng lugar na dapat puntahan ay pupuntahan po ng I C I, ng uh, D P W H, uh, including the P N P and the Armed Forces. Kasi sila po yung katuwang natin, kasama yung mga engineers. Kung mapapansin ninyo, meron kaming dala-dala na mga engineers ng D P W H from uh, the main, from the headquarters. So sila po ang maiiwan dito para ano, uh, yung uh, kumasakan is tignan yung nitty-gritty ng ano ng mga project na uh, ginawa po dito.
Magawa ng technical.